Tiyaga lang dahil mag-isa lang ako.
Oh, wala kayong asawa?
Wala na, matay na noong nineteen ninety-two pa. Wala akong mabatiran kasi patay na lahat ng nanay ko, kapatid ko. Ako na lang mag-isa.
Hi, Tay. Good afternoon. Ano pong pangalan nyo?
Last, last loan tayo.
Plus? Ako pala si Marlon. Ilang taon na po kayo?
seventy-four na ako noong November fourteen.
Ah, November. So ano po yung ginagawa nyo, Tay?
Ah,
Nagtitinda kayo ng mga gulay?
nagtitinda ako ng gulay.
Saan po kayo galing?
Sa Kadiwa pa.
Grabe, napakalayo mga idol. Yung pinakababa, tapos linakad nyo lang papunta rito.
Eh, nagtsatsaga lang.
Tulak-tulak.
Tsatsaga lang dahil mag-isa lang ako.
Ah, wala kayong asawa?
Wala na, matay na noong nineteen ninety-two pa.
Mga anak po?
May mga anak naman ako. Ay, namatay nga yung anak ko. Ihihingi yung mga anak ko dahil mga may kaya yung mga kapatid ko, hindi ko binigay. Ngayon, binuhay ko yon sa balot. Nagtitinda ako ng balot. Espanya, Sampaloc. Pag-uwi ko naman gulay kasi nanay tatay ako.
Hmm, kawawa.
Ngayon, namatay yung asawa ko, iniingi sila lahat. Hindi ko pinamigay. Ngayon, mga na, paaral lang madre yung tatlo. Wala akong gastos, hindi nag-aral mga nagloko. Kaya parang, parang umiyak ako ng dugo.
Sayang.
Kaya ngayon ako lang mag-isa. Ako mag-isa. Tataga, may anak nga ako. Pero, nung wala pang asawa, hindi ganyan ugali ngayon ng iba ugali. Kaya ako, nag-iisa ako sa bahay, ako lang mag-isa.
So, iniwanan na po kayo ng mga anak nyo?
Nandyan rin kaso parang mga nabuhay na walang magulang.
Kawawa.
Pero nung mga bata pa sila, wala pang asawa, hindi naman ganyan. Nung nag-asawa na, nag-iba ugali na. Kaya ako, binigyan ako ng lote ng mga kapatid misis ko, naglason anak ko. Naibinta ko yun noong nineteen ninety-eight, one hundred eighty thousand, milyon na sana yun yan dahil dalawang lote komersyal. Kaya,
So, ito tay, kayo po yung bumibili nito o kinukuha nyo tapos binibenta nyo lang muna?
mm, mm, nangiram ako ng pera, pagkatapos namimili ako.
Ah, so ito yun.
No, no, no.
Nauubos naman po ito sa isang araw.
Hindi, mga tira nga yan, napakatumal, sobrang tumal.
Ah, matumal ngayon. So, bukas ibebenta nyo na lang ulit.
Ibibinta ko naman dahil hindi naman lantahin.
Ah, hindi naman nasisira yan.
Hmm, hindi naman lantahin yung gulay.
So, magkano po yung kinikita nyo sa isang araw?
Eh, minsan ngayon sobrang tumal, minsan babalik puhunan.
Mm.
Umpisang nagkaroon ng ano yung mga barangay S K.
Oo.
Tumal, kasi yung mga tao nasa mga barangay, kaya pulabog.
Oo.
Minsan babalik yung puhunan mo, minsan hindi pa.
So, pap
Siguro itong mga pagkatapos ng eleksyon saka yung ano, istang patay, baka sakali umano na.
ng eleksyon. Oo.
Wala, sobrang tumal ngayon, mahigit isang linggo na. Wala.
Kahit sa palengke, matumal din.
Matumal din.
Grabe. Wala po kayong, probinsya nyo pala tay, taga saan kayo?
Bicol?
Bicol, ah.
Sa Iriga, Camarines Sur.
Baka may gusto kayong batiin.
Wala akong mabatinan kasi patay na lahat ng nanay ko, kapatid ko. Ako na lang mag-isa.
Mm.
Ako na lang mag-isa.
So ako naman po si Marlon is tumutulong po ako yung mga, nagla-live po kasi ako sa TikTok. So yung kinikita ko, tinutulong ko sa mga kagaya nyo rin po. Naghanap ako ng matutulungan, binibigyan ko ng grocery. So yun po. So salamat eh kasi pumayag kayo na ma-share yung kwento ng buhay nyo, ganon. Sa, sa mga anak nyo po, baka may gusto kayong sabihin, kaya baka po mapanood nila to.
Hello, binabati ko si Bibilin, si ano, Josephine, yun lang, dalawa. Si Francis, yun lang.
Ah. Wala na kayong sasabihin sa kanila.
Yan, yung manugang ko, si Ronel, si Pugay, yun lang, yun lang.
Mm. So yun lang. So, so salamat tayo kasi pumayag kayo, so bibigyan kita ng grocery.
Pauwi na rin kasi ako, kaya ano, hindi na ako magtitinda.
So magkano yung benta mo ngayong araw? Nakamagkano ka?
Wala pa nga isang libo.
Ah, wala pa.
Hmm.
Matumal talaga ngayon, bawi na lang din kayo. Malay nyo po habang naglalakad kayo may bumili pa, no?
Sa paliparan pa ako umuwi.
Layo, tapos bike, ito lang yung ginagamit mo, tay.
Hmm, but, but, tiyaga lang, bata pa ako, seventy-four pa lang.
seventy-four. Kaya pa, kasi pag nasa bahay ka lang, manghihina ka.
Hmm.
Lalo kang manghihina. Maganda yung naglalakad-lakad ka. Oo, salamat tay. Kukunin ko lang po yung grocery.
Salamat.
Ah, wait lang, wait lang. So ito tay, may mga kape dyan, asukal, may mga, basta marami Lucky Me. So makakatulong yan sa inyo.
Okay, maraming salamat sa inyo. Ah. Ingat lang kayo paglalakad.
Salam.
Maraming salamat.
Salamat. Thank you, tay. Ingat din kayo.